Kinakailangan sila ay magpakumbaba alang-alang po sa kapakanan ng bansang Pilipinas at sa kapakanan po ng lahat ng mamamayang Pilipino. Majority sa mga Pilipino ay nakinabang. Yan po ang isa sa gustong mangyari ng INC sa ating lipunan, lalo na po sa daigdig ng politika. Ang magkaroon tayo ng kapayapaan, pagkakaisa para sa kapakanan at kaunlaran po ng ating bansa. <clears throat> Excuse me po. Humingi ako ng paumanhin.
Tatay, parang ako rin eh.
Medyo merong agaw eksena sa lalamunan ko. Tutuloy ko po ito. Ngayon, matapos po ang National Peace Rally na isinagawa ng Iglesia ni Cristo, hindi para pigilin ang impeachment laban sa Vice Presidente na si VP Sara. Isa sa mga dahilan kung bakit nag-peace rally ang Iglesia ni Cristo upang ipakita ang pagsang-ayon sa opinyon ng ating Pangulo bilang Presidente. Dahil nakikita ng Iglesia ni Cristo na may puntos ang Pangulo natin ng Pilipinas, si PBBM, si Bongbong Marcos, nung sabihin niya na hindi siya sang-ayon sa impeachment. Dahil ang impeachment ay pag-aaksaya lamang ng panahon at wala itong magagawa kahit sa isang Pilipino na mapaunlad ang buhay. Pag-aaksaya lamang ng panahon. Matatali o ang ibig sabihin na matatali ang House at saka Senado. Ang ibig lang sabihin nun, ang panahon ng Senado at Kongreso ay magugukol lamang dyan sa impeachment. Meron tayong dapat na unahin ang mga nakaupo sa gobyerno. Ang Kongreso, ang Senado, ang executive branch of the government ay meron mga dapat unahin kaysa sa impeachment. Kung yun ay dininig sana ng nasa Kongreso at Senado o yung mga naghain ng impeachment complaint sa Kongreso, <clears throat> kung inayunan lamang na sana nila ang ating Pangulo na gaya ng pagsang-ayon ng Iglesia ni Cristo, wala na sana tayong kaguluhan ngayon. Ano ba hinihingi ng Iglesia ni Cristo na mangyari sa bansang Pilipinas, lalo na sa mga politisyan. Magkaroon ng kapayapaan sa bawat isa. Magkaisa sa pagkilos upang harapin at lunasan ang mga mabibigat na suliranin ng ating bansa. Unahin ang kapakanan ng Pilipino. Unahin ang mga bagay na malaki ang magagawa para maiahon sa kahirapan ang sambayanang Pilipino. Yan po ang mensahe na nais ng Iglesia ni Cristo dinggin ng mga nakaupo at ng mga leader natin sa ating bansa. Yan po. Pero ano po ang pinili ng ibang mga tao? Ano ang pinili nila? Hindi yung panawagan ng Iglesia ni Cristo na magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa, na magtulungan at kumilos at gumawa para sa kapakanan ng ating bansa, sa kaunlaran ng ating bansa, para maiahon ang mga mahihirap sa kahirapan, asikasuhin ang mga bagay na dapat asikasuhin tulad ng food production, trabaho, pagpababa ng presyo ng mga bilihin, alisin ang monopolya sa kuryente at sa tubig, magplano ng mga mabubuting bagay sapagkat kaya sila ibinoto ng sambayanang Pilipino. Iyon ang inaasahan namin, mga botante. Nagagawa kayo ng mga dakilang bagay para sa kapakanan ng mamamayang Pilipino, para sa kapakanan ng ating bansa, upang tayo'y maiangat sa pagkakalubog sa utang, upang makilala naman ang Pilipinas na mayroon talagang tinatarget, nagsusumikap kumilos ang mga lider upang ang ating bansa ay maihanay sa ibang mga bansa na mga magiginhawa at nagtatagumpay sa pag-develop ng kanilang bansa. Yan, sana ang pinag-uukulan ng pansin ngayon. Pero tingnan nyo ngayon, ano na ang panahon ng mga leader natin? Nasaan na ang panahon nila ngayon?
Yung kabilang parte, mabuti, meron pang nalalabing isang branch ng democratic government sa ating bansa, ang Korte Suprema. Ngayon, nagsampa sila ng mga kaso laban sa mga hakbang na ginawa ng administrasyon ng Kongreso patungkol sa pondo ng ating gobyerno. Pondo na ngayon ay binubusisi na ng Korte Suprema na nasasangkot ang isang napakahalagang pondo, ang pondo ng PhilHealth na binogwardyahan ng saligang batas na ang pondong ito ay hindi po pwedeng galawin o ilipat ng walang kaugnayan sa kalusugan. Yan. Ngayon, yung impeachment complaint, nagsampa na rin ng petisyon ang Vice President sa Korte Suprema. Kino-question na yung proseso kung tama ba, naaayon ba sa saligang batas ang pagproseso ng impeachment complaint laban sa kanya. May isang grupo naman na nagsampa sa ombudsman ng kaso laban sa Speaker of the House na si Martin Romualdez kasama ang ilang mga kasama niya sa Kongreso. Ngayon, magulong-magulo ang takbo ng ating politika. Halos wala na oras para tignan at asikasuhin yung mga bagay na magiging lunas para malunasan ang mga pangunahing problema ng ating bansa at ng mga mamamayang Pilipino. Napakaraming dapat asikasuhin.